Hello guys, so welcome back to my channel, Junlhoy Talian. Now guys, uh, nag-enjoy talaga ako kanina guys sa aking pamamasyal guys sa garden. At na napasyalan ko kanina sa Mother Earth Garden guys ay napakaganda talaga, ang dami talagang halaman guys. Kaya ko yan, yan guys na pinasyalan dahil matagal ko rin talagang uh, puntahan yon at pinaplano na pupunta doon sa sa Mother Earth Garden na napakaganda is guys yung lugar na yon niya na garden. Inayos ko lang guys yung pagka ano yung yung camera kasi hindi kasi nakikita buong lahat ng part ng uh, katawan, kaya inaayos ko lang muna guys yung camera. Uh, ayan guys, kita na. <laughs> Ayan guys, nag-enjoy ako sa pamamasyal kanina sa Mother Earth Garden na napakaganda guys at ang dami talagang um, mga kagandahang halaman guys na uh, may mamahalin, may mumurahin doon guys sa garden. Dahil sa garden guys ay pwede ka guys ma magtanim sa, sa loob ng bahay mo or sa labas, indoor or outdoor, kung paano mo guys sa uh, pagandahin guys yung uh, yung bahay mo guys na magkaroon lang ng buhay at uh, magkaroon ng uh, para maging fresh man guys ang paningin at sariwa ang pakiramdam dahil meron kang malalanghap na galing oxygen ng halaman at maganda rin po sa katawan natin at uh, maganda talaga na meron kang halaman sa bahay kasi parang nawawala yung problema, parang nare-relax ka pag meron kang nakikita araw-araw sa, sa loob ng bahay or sa labas ng mga halaman. Maganda naman talaga tignan at marirelax ka pag meron kang makikitang uh, mga halaman at mawalan tanggal lahat yung mga problema mo dahil sa mga halaman. <laughs> Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Thank you.